May nag-comment sa atin kay sir, yan, shout out sa'yo sir. Nag-comment siya na ituro daw namin yung kung paano makukuha sa butas yung alimango. Siyempre, i-guide tayo ni Nunoy dyan. Si Nunoy ang mag-ano sa atin na kung paano makukuha yung alimango sa butas. Pero sana may laman yung butas. <laughs> Kasi kadalasan po ay nauunang ano, ang alimango hindi nag-stay din sa butas. Once na umangat din ng tubig o bumaba ang tubig, may posibilidad po kasi na lumalabas din talaga sila. Kaya minsan patsambahan din talaga kung <clears throat> may laman yung ano, yung butas. Sana ngayon itong nakita natin ngayon ay meron para may turo namin sa inyo ng malinaw tong ano, tong kung paano kukunin ang alimango sa butas. Gamit pa rin ang ano, ang stick, ang ating bakal. May nagko-comment po kasi na sa kanila daw, sa lugar nila eh kinakamay lang daw nila yung ano, yung butas ng alimango. Iba-iba po kasi tayo ng ano eh, ng spot. Dito po ay sa amin putik. Hindi may butas kang matagpuan na kaya ng gamitin ng kamay lang. Pero kadalasan dito kailangan mo talaga ng panungkit kasi po putik talaga, malambot ang putik dito. Humukay ng malalim ang alimango. Hindi katulad sa ibang lugar na
Babaw lang.
mababaw kasi matigas kasi may halong buhangin yon. Sa amin po kasi dito purong putik, kaya malalim magbutas ang alimango. Kaya magkakaiba po tayo ng ano, ng pamamaraan. So ito po yung pamamaraan namin na para makuha yung alimango sa butas. Ito po yung yan, kung mapapansin niyo po yun, yung butas na yan. Malaki po itong butas na to. Dating butas din namin to. Malaki po itong butas. Halos ito yan oh. Hanggang dito yan eh.
Oo, oh, yan. Ito.
Yan. Tignan niyo po ngayon. <coughs> Napakaliit na ng butas. Tapos may putik na siya dito. May mga bakas na ng alimango. May putik na po siyang dito sa loob oh. Na, puno na po yung loob niya. Ito po ay hinukay ng alimango. Yung putik na to.
Oh, galing dun sa loob.
Pero ito ay hindi bagong hukay. Pero malaki ang chance natin na may alimango sa loob kasi nga halos sinarahan niya yung bungad. May palatandaan niya kung lalabas siya. Mukhang hindi naman siya kasya dyan talaga dahil napakaliit niya, no. Yan. Siyempre kung paano natin ay yun, ito mga bakas niya.
Oh.
Yan, mga bakas niya po yan ng alimango. Yan, ito pa. Yan mga bakas. Medyo may kalumaan na itong ano eh, hukay. Hindi siya bago. Kasi kagabi nagdaan kami dito, nagbanak tayo, di ba? Nadaan namin ito kagabi kaso gabi na. Binalikan namin ngayon. Yan, tignan po natin ang klase ng paghukay ni Nunoy, pagkuha ng alimango dyan sa butas. Ayan, lambot oh. Malaki yan eh.
Laki sa loob oh.
Oh.
Tinambak niya yung ano, putik.
Dami.
Oh, ano yung tinambak? Basa pa.
Yan katulad po niyan. Yan pa lang ano na, lusot na yung kamay.
Oh.
Ano na, baon na yung kamay. Eh, hindi mo na makukuha agad yung alimango. Kailangan mo talaga ng kalawit.
Lalim.
Malalim talaga yan. Diba? Ayan, ito bago talaga. Sa loob noy, bago noy.
Sa loob. Ito yung tinambak yun.
Bagong hukay. Shout out din po kay Sir Ken George Realista. Yan, salamat sa solid na suporta sa laging panonood. Ayan po. Pakita mo yung kalawit noy.
Ito.
Yan po, tuwid yung kalawit. Bakal po yan. Steel bar. Kailangan talagang gamitin yan para maabot natin yung ano, yung alimango.
Tapos may patiko sa dulo.
May patiko, pangkalawit sa kanya. Tingnan po natin yan kung tuwid ang butas o paliko.
Lalim ah.
Lalim pa nga. Yan, tinitiko po rin Nuno yung ano, kasi nga may direksyon yung butas na pag ganon. Kaya tinitiko yung steel bar. Yan, sana po ano, sana po yung ibang gustong malaman ng pagkukuha ng alimango eh may matutunan kayo dito ngayon sa video natin. Malalim pa rin.
Bumaw na.
Ay, nabot mo na rin siya.
Ito na. Tubig sa loob yun.
Ayan po, kung narinig nyo po yung nagalagatok, yun na po yung alimango. Medyo swerte tayo ngayon at ano, medyo hindi siya nagsalunghat yung mga butas. Kaso malalim. Ayan na, sumasama na siya. Kumagat na. Ayan, isa rin pong pamaraan niyang ano, yung kalawit. Pag kinagat, pag sinipit niya yung dulo, yung bakal, ay may posibilidad po na sumama na siya. Huwag lang matanggal yung sipit.
Hindi masabitan eh.
Masabitan.
Medyo mahirap tong kunin tong alimango to. Hindi katulad ng iba natin nakukuha na saglitan lang siya makuha. Pakuha ka na.
Yeah.
Ito na po.
Uy.
Oy, bumitaw. Yun, ayan po yung ano, ayan po yung kung bakit kailangan natin ng kalawit para masabitan. Sabitan na, lumalagatok na siya.
Na yan ah.
Ayan po, makikita nyo po ito ngayon. Ayan. Uy.
Uy, bitaw.
Ito. Oh, yan na siya. Sa bungad na po siya. Ayan na. Ganon din yung tunog ng ano, ng alimango. Pag lumalagapak. Alimango na yan. Yan, sipit ito ni sipit niya. Ay, sipit niya na yan, oy. Teka, ipapakita natin sa kanila. Gamitan natin ng ano, ng ilaw. Gamitan natin ng ilaw para makita niyo po yung alimango sa loob.
Yan, nagatunog.
Ay siya. Makita kaya? Ay po. Yun, yun yung butas niya. Yun yung alimango. Yun yung
Yeah. Ayun, sakto rin ang pagkasabit.
Ayan.
Oo.
Oh, yan.
Yan.
Yan. Sana po, ano, sana nakatulong tong video sa mga gusto pong matuto manghuli ng alimango.
Kasi itong kalawit na pantiko niya, pag nasabitan ng ganyan yan, oh, sasama yan o kaya dito sa likod.
Ayan, kasama na siya. Yan, yung mga yan pwede nating ano, masabitan.
Yan. Sabitan siya. Pero kung dito siya masabitan at napersa, ay tanggal ang ano niyan.
Pwedeng maputol.
Pwedeng matanggal ang kanyang sipit.